Katapusan ng mundo. Katulad nga ba ng paggunaw sa Sodoma at Gomora? Ayon sa Biblia, ang pagdating ng Panginoong Hesus ay katulad ng nangyari sa Sodoma at Gomora, nang ito ay kanyang gunawin sa pamamagitan ng pagpapaulan ng apoy at asupre. Gayon din ang nangyari noong panahon ni Lot. Ang mga tao ay nagsisikain, nagsisiinom, bumibili, nagtitinda, nagtatanim at nagtatayo ng bahay. Ngunit ng araw na umalis na si Lot sa Sodoma, umulan ng apoy at asupre at natupok silang lahat. Ganoon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Ano-ano nga ba ang dahilan kung bakit ginunaw ng makapangyarihang Diyos ang Sodoma at Gomora? At ano ang kahalagahan at koneksyon ng mga pangyayaring ito sa ating kasalukuyang panahon? Bakit ito nauugnay sa nalalapit na katapusan ng mundo? Ayon sa Biblia, mayroon daw tatlong dahilan kung bakit humantong sa pagkawasak ang mga bayan ng Sodoma at Gomora. Una, ito ay dahil sa sexual na imoralidad. Ayon sa aklat ng Genesis chapter 19, may pangyayari kung saan pinalibutan ng mga kalalakihan ng Sodoma ang bahay ni Lot dahil sa mga anghel ng Diyos na nag-anyong tao na bumisita sa kanya. Ayon sa istorya, gusto umano nilang makipagtalik sa mga ito. At nang nagpumilit pumasok ang mga lalaki sa loob ng bahay ni Lot, ay binulag sila ng mga anghel. Basahin natin ang kwento sa aklat ng Genesis chapter 19 verse 4 to 11. Nang matutulog na sila, pinaligiran ng mga lalaking taga-Sodoma ang kanyang bahay, lahat ng kalalakihan sa lungsod. Bata at matanda ay naroroon. Pasigaw nilang tinanong si Lot, "Nasaan ang mga panauhin mong lalaki? Ilabas mo't makikipagtalik kami sa kanila." Lumabas si Lot at isinara ang pinto. Sinabi niya sa mga tao, "Huwag, mga kaibigan, napakasama ng gagawin ninyong iyan. Ako'y may dalawang anak na dalaga, sila na lang ang ibibigay ko sa inyo, at gawin ninyo sa kanila ang gusto ninyo. Huwag lamang ninyong galawin ang mga lalaking ito."
Mga panauhin ko sila at dapat ko silang ingatan. Ngunit sumigaw sila, "Huwag kang makialam, dayuhan. Sino kang magtuturo sa amin ng aming gagawin? Tumabi ka kung ayaw mong masaktan ng higit kaysa kanila." Itinulak nila si Lot at tinangkang wasakin ang pinto. Ngunit hinaltak siya ng mga panauhin at isinara ang pinto. Pagkatapos, binulag nila ang mga tao sa labas kaya't hindi makita ng mga ito ang pinto. So malinaw sa senaryong iyon kung anong klaseng mga tao ba ang naninirahan sa bayang Sodoma at Gomora. Sila ay lulong sa kahalayan at di pangkaraniwang pagnanasa dahil sila ay may pagnanasa sa kapwa nila lalaki. Ikalawang bagay na mababasa natin sa Biblia ay ang kanilang labis na kayamanan na naging dahilan kaya sila ay naging mayabang, arogante at mapang-api sa mahihirap. Ito ay mababasa natin sa Ezekiel chapter 16 verse 49 to 50. Tingnan mo ang mga kasalanan ng Sodoma. Siya at ang kanyang mga anak ay may maipagmamalaking kayamanan at kasaganaan sa buhay. Ngunit hindi sila marunong tumulong sa mga nangangailangan. Naging palalo sila. Bukod doon, gumawa sila ng kasuklam-suklam na mga bagay. Nang makita ko ito, pinarusahan ko sila, gaya ng iyong nalalaman. Ikatlong dahilan ay upang magsilbi itong babala sa lahat. Katulad ng sitwasyon ng mga tao sa Sodoma at Gomora, marami sa panahon ngayon ang nabiyayaan ng kayamanan at kapangyarihan. Subalit madami din sa mga ito ang napasailalim ng kasamaan, kayabangan, labis na kalayawan at sila mismo ang dahilan ng mas lumalalang kahirapan ng mahihirap. So ano-ano ba ang mga babalang ito na nais iparating sa atin ng Diyos? Unang babala ay ang babala ng Diyos sa mga mapang-aping mayayaman. Ayon sa Santiago chapter 5 verse 1 to 6, pakinggan ninyo ito, kayong mayayaman, tumangis kayo at humagulgol dahil sa mga kapighatiang darating sa inyo. Bulok na ang inyong mga kayamanan at kinain na ng mga mapanirang insekto ang inyong mga damit. Kinakalawang na ang inyong ginto at pilak, at ang kalawang ding iyon ang magiging katibayan laban sa inyo, at parang apoy na tutupok sa inyong laman. Iyan ang kayamanang inimpok ninyo para sa mga huling araw. Sumisigaw laban sa inyo ang mga umani sa inyong bukirin dahil hindi ninyo ibinigay sa kanila ang kanilang sweldo. Umabot na sa langit sa pandinig ng Panginoong makapangyarihan sa lahat ang mga hinaing ng mga mang-aani na inyong inapi. Nagpapasasa kayo sa kalayawan at karangyaan dito sa lupa. Nagpataba kayong parang mga hayop na kakatayin. Hinatulan ninyo at ipinapatay ang taong matuwid na walang kalaban-laban.
Ikalawang babala ay ang lumalalang sexual na imoralidad sa panahon natin ngayon na katulad ng sa istorya. Katunayan, maraming mga bansa ang pinahintulutan na ang pagkakasal sa parehas na kasarian. Sa kasalukuyan, 32 sa 195 na bansa or 16.4% ng bilang ng bansa sa buong mundo ay ginawa na itong legal. Mahalagang maunawaan din natin ang sexual na imoralidad ay may mga iba't ibang uri. Una, sexual promiscuity or pakikipagtalik sa kahit na sino lamang. Ikalawa, heterosexual singles or pakikipagtalik sa kasalungat na kasarian nang hindi pa kinakasal. Ikatlo, homosexuality. Ito ang mga gawaing sexual sa kaparehas na kasarian at ito ang inihalimbawa sa ating kwento. Alalahanin din ninyo ang Sodoma at Gomora at ang mga karatig lungsod ay nalulong sa kahalayan at di karaniwang pagnanasa ng laman, kaya't sila'y pinarusahan sa apoy na di namamatay bilang babala sa lahat. Nais ko lang samantalahin ang pagkakataong ito upang ipaunawa sa iyo kapatid, anuman ang kasamaan na nagagawa mo sa kasalukuyan, kung sa tingin mo ikaw ay gumagawa ng sexual na imoralidad, kung ikaw ay mayabang, hindi masunurin sa magulang, puro kalayawan, kayabangan, mapanglamang sa kapwa, kriminal, or lulong sa kahit anong bisyo, tandaan mo na hindi nais ng Diyos na ikaw ay parusahan. Katunayan, lahat ay gusto niyang maligtas. Mahal ng Diyos ang bawat individual maging anuman ang iyong mga nagawang kasamaan. Huwag kang makinig sa kasinungalingan ng dyablo na ang kasalanan mo ay wala ng pag-asa. Hindi totoo iyan. Sobrang mahal ka ng Diyos. Ipinakita niya ang pagmamahal na ito nang siya ay magkatawang tao at namatay sa krus upang matubos niya tayo sa ating mga kasalanan. Oo, sa halip na ikaw ang mamatay, maghihirap at maparusahan dahil sa kasalanan. Ang sabi ni Jesus, "Anak ko, ako na ang bahala. Magtiwala ka lang sa akin." Nais ng Diyos na bigyan ka ng kapayapaan sa iyong puso at kaisipan. Bagamat malapit na ang katapusan ng mundo, hinding-hindi tayo dapat matakot dahil naligtas na tayo ng ating Panginoong Hesus. Nang siya ay nabuhay pagkalipas ng 3 araw, kasama natin siyang nagtagumpay sa kamatayan. Mayroon tayong kasiguraduhan na tayo ay ligtas sa pamamagitan ni Jesus. Ito ang pinakamagandang regalo na ating tinanggap.
Ang sabi sa Ephesians 2 verse 8-9, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ang kaligtasang ito'y kaloob o regalo ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. At sa Romans chapter 6 verse 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. At sa Juan chapter 14 verse 6, sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ito ang magandang balita na nais iparating ng Diyos sa lahat. Kung hindi mo pa ito natanggap, huwag ka nang magdalawang isip kapatid, nais ibigay sa iyo ng Diyos ang regalong ito. Ang tanong, tinatanggap mo ba si Jesus ng buong puso? Kung oo, mag-comment ka sa ibaba. Sabihin mo sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin ang iyong buong pusong pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas.